So what's up sa inyo mga kapadyak? Today pupunta kami sa Boso Boso. Sama ko yung kapatid ko, yan. Shoutout naman dyan, kapatid. Tsaka yun pa kasama namin. Punta kami ng Boso Boso kasama yung ibang EasyBikers. Tapos siyempre may bubudulin na naman tayo ngayong araw na to. So what's up sa inyo mga kapadyak? Ito na kami. Pupunta na kami ng Boso Boso. And kakain kami dun sa sikat na kainan ng Bulalo. Yun lang naman ang ride namin ngayon eh. Dahil birthday ko ngayon, kahapon pala, magti-treat tayo ng birthday treat. So nasundo na namin yung aming pakay. So ang ride na to is a birthday ride, birthday ko, kaya nanlilibre muna tayo mga kapadyak.
Wow!
So, ride safe sa inyo. Ayun, mukhang may aksidente. Wait, wait. Oh, kawawa yung rider oh. So merong aksidente po ngayon lang. Isang motor po ang involved tsaka isang mukhang nagkasagian yata sila. So payo lang sa mga papadyak ngayong araw at sa mga susunod pa, sana maging safe tayo. Ingat po tayo palagi kasi di natin masasabi aksidente. So ride safe sa inyo mga kapadyak.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Gitna ka, gitna. Matubig dyan. Thank you, kuya. Bullshit.
Sabi ka ko, tol. Yan.
Pahinga muna kami. Kaya kami iba.
Tali, tali.
Pare, labas mo na yung tali mo sa
Wala, di ko dala eh. Nakalimutan ko eh. Nakalimutan ko, promise. Ha? Ibang bag yun eh. Malaki yun. Yung itim.
Kaya pa yan. Konti lang, oh, malapit na eh.
Oo. Ako mabilis at padyak. Nakakapagod pag mabilis. Mabilisan. Hindi ah. Okay lang yun. Nasa likod. Ako naman nasa likod mo eh. Kaya mo sila magantay.
Oo, magbibigay yan.
Kung malalakas sila, overtake yan.
Hindi kagaya na nakamotor na bibib.
Ha?
Hindi kagaya ng motor na bibib na bibib.
Oo nga eh.
Ride lang tayo, chill ride. Wala naman yung mga karirista natin.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Mga tropa. Lakas oh. Ano, kakarero. Ay, napagod. <laughs> Bumigay. Parang wala lang ah. Basic ah.
Kakarera kami. Lalaban yung dalawang
Wala kang pasok ngayon. Kailangan mag-bike.
Araw-araw na ako nagbabike, kailangan ko pa mag-bike. Araw-araw na nagbabike, tapos kailangan ko mag-bike.
Ako din eh.
Iba kasi yung ride na mo. Iba kasi yung ride na may pasok eh.
Ako nag-leave din ako pre. Araw-araw din ako nagbabike.
Nag-live ka para mag-bike din.
Oh, kahapon day off ko, di ba? Ngayon nag-leave naman ako.
Nag-live ako kasi kailangan ko mag-ride.
Sabi ko, sir, iba naman yung pagbabike sa trabaho eh.
Oo, iba. Ibang-iba talaga yun. Kasi sa trabaho, masyado ako mabilis.
Hmm.
Lihim na Batis daw, next ride.
Saan yun?
Diyan lang din yun, unahan lang din.
Ah, dito lang.
Oo, dito lang din yun. Tapos ano yun, maraming resort doon. Pero yung maganda ron, yung isa, yung lihim na batis, talagang batis talaga yung tubig. Pero may ano na swimming pool.
Yung pinunta niyo dati?
Oo, yun. Yung birthday ride ni Isa. Maganda rin doon eh. Sila yun eh, kanina. Si Tol din. Sabi ko si Tol. Oh. Tayo, pre. Ay, Tol. <laughs> Narinig mo pala. Napapre ako ah.
Ha? Oo, dito. Akala ko nga din, kaya nga napalingon ako sa'yo, parang dito yata yun ah. So mga ka-EC, kakain muna kami dito sa Bulaluhan. Ito. Sa ArviesBulalohan. Dito masasarap ang mga pagkain.
Bulalo, sir.
Oo, kukuha kami bulalo.
Mapanigan. Meatball.
Pasyal lang po kayo dito sa ArviesBulalohan. Masasarap ang mga pagkain dito. Makaka-discount pa kayo. Joke lang, wala palang discount.
Wala po yan, masasarap. Walang may tapon.
Masarap ang bulalo dito eh.
Magaganda pa mga tindera. Diba? Pa-shoutout naman dyan sa mga EasyBikers dyan.
May dinakdakan, bestseller namin yung sisig.
Oh, dinakdakan daw. Oh, kanta muna. Parang gutom ah, gutom ba? May discount di ba pag may birthday? May discount?
Konting buhay
Nay, may discount. May discount kami, may birthday.
Pare, parang ano eh. Nakakaya eh. Nakakaya sa birthday eh.
Birthday, Kim.
Happy birthday to you!
Bakit yung may birthday ang kumukuha? Sobra ba? Sakto na. Ayan mga ka-easy, nawala na yung, uy, nawala na yung sticker mo, Maki. Wala ka bang dala dyan? Lagyan mo na, wala na. Oh.
Yan sa taas meron eh.
Tingnan natin yung sticker natin. Wala eh. Ayun oh, natanggal na oh. Ayun oh, tanggal na. Bigyan mo bago. Ito po.
Ilan pong bulalo? Tama na po.
Awa, tama na po yan. Mamaya na po. Baka lalamig yung bulalo namin.
Sir, picturean ko kayo, okay?
Yun, sige. Sobrang wide na ito, no?
Ha?
Sobrang wide.
Alin sobra? Mga pinindot mo yung ultra wide.
Ano bang kakain natin sa sabaw? Busin ko na ito sabaw. Para sulit
Yan, oh, lakas kumain ng kasama namin, oh.
yung pagkain natin.
Mukhang sobrang sarap ba? Ano masasabi mo sa ArviesBulalohan?
Ibig sabihin niya, ano, pag ba, tawag sa atin?
Oh, baka meron pa ba? Pangatlo na. Para kasi Son Goku, ah.
Pasay tama na yan, kita mo.
Pasay tama na yung ulo.
Papunta na yan sa Saitama.
Ito na yung pinakamalakas na ano. Kaya pag naging Saitama na ako, tago na ako, one punch lang. What?
Ano pa lang yan? Tiger third level pa lang. Pag dito na yan, Dragon Breath level na yan. Dito pag wala na, God level na.
Pag buo na, ano na, tensionhan na.
Magkakaroon na ng third eye.
Wala na. Tawag na si Yachi.
Ayun na! Hindi ako makapaghintay ng ganyan, ano, dami. Tara, una na natin si Mac.
Wala. Tawag na tayo dyan.
Gusto nyo, mauna na kayo doon.
Boss, panalo yung ano, bulalo.
Ay, sir. Thank you. Thank you po.
Ano po mga specialty nyo dito sa ArviesBulalohan?
Mga lutong bahay po. Sisig, dinakdakan,
Yun, masarap yun, dinakdakan.
<laughs> Goto Batangas, tapos may mga tapsi rin tayo.
Yun. Yun yung mga abangan ng mga bikers dito.
Apo.
Huwag dito mga kapadyak. Oh, kahit marami kayo, kahit pamilya nyo, pwede rito.
Kasha.
Kasyang-kasya kayo. Ayan yung mga sikat na bikers, oh. Mga riders, bikers.
Sulit yung
Ayan, oh, lakas kumain ng kasama namin, oh.
Para sulit yung pagkain natin.
Mukhang sobrang sarap ba? Ano masasabi mo sa ArviesBulalohan?
Ibig sabihin niyan, magre-request pa. Ba, tawag sa atin.